Vlog for today is about mag ano kami,
Biometric.
Magbayo daw kami.
Nag-ano yung isa oh.
Biometric.
<laughs> Biometric trick daw.
Saglit lang tayo doon.
Nagsasalita lang.
Saglit lang naman.
Eh di maggala tayo ng kunti.
Uy, magluluto pa.
Para makita mo
May pira ba tayo? Yan ang tanong.
Sabi nga, ah, kaya pala hindi ko nakita sa baba.
Oo, nandun si, ano, si Miss
Ang mga marites going to biometric.
Sabi nga namin, bakit kaya dinala niya yung si Mishmish?
Miss Miss.
Tsaka si
Kuko Miss Miss.
Pre, YouTube.
Oo nga. Sumiksi na daw. Uy, kita mo yung nag ano ba yung ma-allergy mo ba, oh?
Ano, mula-mula?
Hindi yung ganun din pag Assalamualaikum. Uy, nada mo kan manlaro biometric.
Biometric?
Yes.
You go M2?
Yeah. The first floor?
Go IKEA side, first floor.
Ah, okay. First floor, ha? Okay.
Check back.
Biometric din sila. Ayan, oh. Dito kami, guys. Dito sa first floor. Ayan sila, ang ganda ng ano, ang tanawin.
Ano yan, pag hinahanapan tayo ng ano.
Na,
Nakano tayo, yung dami natin.
Wala pa tayo.
Ito mo, ang dami namin, no? Magpa-biometric. Ewan ko nga. Hilahin na natin yung mga baba dito. <laughs> Baba, adi na kayo ang mag-ano, mag-sponsor sa.
Oo, sila na lang.
Makipag-usap tayo. Dami namin, ang aga pa. Open na lahat kasi. Tapos dito sabi, ah, saan ba dito?
Yan, magtanong tayo sa ano.
Baba, mina. Ah, thank you. Baba. Isla ni mapi anak wasta. Adi haginti sa wasta. <laughs>
Ano, no?
Sabi ko, wala kami wasta pag kailangan ikaw ang pumunta sa amin. Sabi ko, walang problema eh. Alis ka na magkako.
Okay lang daw na wala.
Hindi, sabi niya. Ewan ko eh. Ang cute ng mga bulbul. Bulbul naman sinabi. Ball.
Ang lamig dito.
Eh, siyempre ano siya.
<laughs>
Eh.
Sexy na ni Grace.
Ha?
Sexy na.
Sino?
Ako.
<laughs>
Konti na lang, push mo, konti na lang.
Push ng push.
71 na ako eh. Nagbaba na.
Magpapayat kaya.
I-grab mo yung kilim.
64.
Magpapayat ang
Oy, magsumba ka na, magsumba.
Magsumba
Tayo, tataba ka rin.
Oo, pag ano, hininto mo, tataba ako.
Hindi ako nagasumba, Grace.
Sarado pa nga yung mga <laughs> ano eh.
Maaga pa eh, mamaya pa naman yan.
Ay, yung mga pabango, mababango. Oh. Ang layo pa.
Eh, siyempre,
Ito walang pag-asa, maapag-asa.
maganda yung ganito exercise. Dali, magtanong ako.
Nag-usap kami ni Presi na pag may
IKEA, IKEA yun eh.
Meron tayong bunganga ba?
Uy, kay, siya ang ano to, tour guide.
Kasi wala ka. Kasi di ba dito tayo dati nagpunta nung galing tayo doon, oh.
Oo nga.
Sa likod tayo dumaan.
Nung tayo nila Khalid.
Oo, nung nagtakbuhan kami dito.
Pagkasama namin si Khalid. Ay, naku, Diyos ko. Iniiwan namin, hindi rin alam ang ano mo pupunta.
Halit, ang tagal-tagal mo rito.
Aso lang. Hindi, hindi naman dito tayo sa iba. Ayun yung IKEA. Ako.
Ayan o, sa IKEA yan.
Yan ang sexy.
Siguro ko talaga yung
Napakaano naman ng luwang.
Alam mo yung pantalon ko, noon, eksakto na.
Kaya,
Oo.
Pwede magsuot yung puti doon.
hayaan mo. Ako sexy naman ako.
Hindi mo na kailangan.
Hindi, oh. Ang laki ng kaang, oh.
Sabi ko, sexy naman ako.
Ang galing. Ito open. Lahat, oh.
Kita mo ang arrangement ng ano nila, oh. May kahoy,
Ay, nga, oh, totoo.
kamote. Ang ganda ng ano. Oh, kita mo ang lagay ng asin paminta. Ayan, oh. Yung sili. Mga fresh.
Ay, siguro ito lagay nila pagkain. Kasi ano, okay, gunting. Guntingin lang nila.
May paminta. Nakikita yung mga ano.
Guys, pauwi na kami. Walang nangyari sa ano, <laughs> lakad namin.
Mission failed kami ngayon.
<laughs>
Sabi si, ano, doon si, ano, maghintay, oh.
Diba mag-iintay?
Hindi, sabi ko dito siya magpunta.
Di ba doon tayo?
Tawagan mo na lang, sabihin mo dito sa una.
Tawagan mo kung saan siya dyan nagparking.
O para puntahan na lang natin.
Oo, nagparking yan.
O doon tayo tayo upo.
Sabi ko kasi doon kami.
Dito tayo.
Sabi niya, sige, walang problema.
Hindi na ano yung ano mo.